Sa atin lahat, and indeed it is a blessed morning for Quezon City, lalo na po sa ating mga bata. Ang mantra ng Quezon City would always be, Kabataang QC, may pagmamalaki. At tunay na tunay, Mayor, na ngayong araw nandito at kasama natin ang mga kabataang QC na tunay na may pagmamalaki. Last year, we have 419 or more or less 420,000 students. And out of the 419,000 students, kayo yung mga piling-piling mag-aaral, you did well academically and in terms of leadership. At sa panahon po ngayon na napaka-challenging ang pag-aaral, kami po ay naniniwala na kayo ay mga example na dapat tularan ng ating mga kabataan. In our last school year, marami tayong challenges, especially po sa bullying, sa mental health, pero kayo rin yung mga kabataan na nag-survive at talagang nag-thrive. At ngayon po ay nagpapatunay na walang hadlang sa isang batang masipag at tunay na may pagpapahalaga sa edukasyon. At sana po kami ay nag-hope o umaasa na sana ay kayo maging inspirasyon sa lahat pa ng ating mga kabataang QC at maging sa labas ng QC na magpatuloy po sa ating paniniwala na edukasyon pa rin ang susi para sa magandang kinabukasan. Of course, this morning we would like to thank Mayor Joy sa ganito pong pagkilala sa ating mga kabataan. Ito po yung hindi ginagawa ng lahat ng LGU, pero for our city, talaga pong pinapakita rin niya na ang priority po ng Quezon City ay ang mga kabataang QC citizen. Of course, we would like to thank our parents. Kami po ay naniniwala na behind a successful child is a loving and supportive parents, di ba? I think mas ninenervyos at mas excited pa yung mga nanay natin ngayon kaysa doon sa mga bata dahil sa mga recognition. Kasi pag nakikita, nanonood po kami or uma-attend kami ng recognition at graduation, nakikita natin na mas umiiyak talaga yung mga nanay natin at mga tatay natin because we know that this is something, their achievement is also your achievement. So sana po, hindi ito huli, but tuloy-tuloy. So sana ito inspires you to do better next school year.
Tama po yun.
At sana makatapos po kayo na dala-dala at patuloy yung recognition. We would always believe that any investment in education is the wisest investment that you could make. So kung yung mga bata po natin ay nag-i-invest yung kanilang effort at utak sa kanilang kinabukasan, kayo po mga magulang at kami bilang gobyerno at city po ay nag-i-invest din ng malaki sa edukasyon. Kasi kami naniniwala mulit-muli na kabataan pa rin po ang pag-asa ng bayan at lalo sa Quezon City, kami ay naniniwala na ang ating po mga Q citizen ay lumalaki at later on po gagraduate. Kanina lang, nag-usap kami nila ma'am kasi nag-report yung isa nating parent, which is also our supervisor. Yung mga anak niya na dating junior public or also a graduate, ay ngayon ay